Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Sam, 27 anyos, single og taga Moalboal, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ngipon, sa akong wisdom tooth nga nagsakit. Dugay na kaayo ning nagsige og sakit, 2014 pa. Unya, every year na ni siyang musuol pag sakit nga sakit gyud kaayo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko pag 2019 nga misuol ni siya og maayo nga maglisod na gani kog bukas sa akong baba. Ingon ini ang mga panghitabo. Ah,
Hello, girl. Nausa man na imong baba nga maglisod ka na magnganga.
Sakit ang wisdom tooth.
Ha? Uy, nausa man nihubag?
Maglisod na kag tunog laway.
Uy, naunsa naman taon ka, uy. Pa-check up og dentist na.
Oh, trabaho pa man ka. Pero ako mo absent gyud ko. Di ko katrabaho ani sakit kaayo.
Ay, mo absent ko aron kauban na tikag dentist dinis Manila. Kay wa kay laing paryente nga niya dinhi. Tana, ipa-check up tikag dentist.
Kailangan itong bunutin.
Ha?
Pero sumakit man daw, Dok. Hirap nga siyang ibuka yung mouth niya eh. Baka may gamot lang o antibiotic na pwedeng i-take niya.
Yes. Pero kasi impacted na siya. Need na ng extraction.
Uy, wala, ipaibot yun ko no, Sam.
How much po, Doc, ang extraction?
10K.
Day, Sam?
Ay, misamot ka sakit ko ngipon, ay. Asa man taon ko lang 10K.
Ha?
Di pa kasama dun ang panoramic x-ray.
Kaya agay kasakit na si Doc. Wala po akong budget na ganyan, Dok.
Ah, okay. Advice ko lang sa inyo na sa PGH na lang kayo. May libre dun.
Ha?
Ha? Dili ka maadto sa PGH?
Daylor, may nakasulti na ako nga di ako nas PGH. Praktisan lang tag-ibot ng ngipon ana nga panuok.
Ha?
Mong di ko eh, mahadlok kong praktisan. Nagwantahon ko na lang sa ning kasakit ani. Magtigang lang sa kwarta aron. <clears throat> At tuyod ko sa tarong nga doktor magpaibot na niya akong ngipon nga panuok.
Ha? Mauli ka sa inyo?
O Lorraine, tungod aning pandemic, napiktahan ang among company. Papaulion no sa mi sa amo kay mag-close pa man mi samtang naa pa ning virus. Ato lang una ko sa among bukid magtambay uy.
Nganong karon pa man sab ka mo uli dinis ato nga may gipamati ka man di ay anang imong ngipon.
<sighs> Nangawat sa taon ko mga maka-duty pa aron makatigom og para paibot ani akong ngipon.
Uy, dili maayo nga mo trabaho ka pa ana. Magbalik-balik gyud ang pagsakit ana kay mabukat ka man gyud ana kun maghago ka.
Pero naabtan pa yung pandemic maoy. Wa ko kapadayon sa pagtigom alang sa pagpaibot ani akong wisdom tooth. Ang akong kahadlukan karon, kun masuol na sa bunya ni, wa na ra ba gyud ko'y kwarta.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nauli ko sa amo diri sa Moalboal, Cebu, diyang nag-close ang akong gitrabahoan pag pandemic. Wa na gyud hinuon ko makapadayon ang paibot sa akong wisdom tooth kay nahunong man ko sa pagtigom para paibot. Hangtod nga miabot ang bagyong Odette. Tungod tingali sa akong ka-stress human sa bagyo nga dakog damage sa among lugar, nisuol na sa pagbalik ang pagsakit sa akong panuok. Unya, ay, kasakit na gyud mo.
Uy, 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 kinahanglang ipaibot na gyud na sa mo, oy. Aron dili na magsigig sakit.
Ay, ako yung kwarta, ma. Wala ko trabaho.
Adto ta sa center. Adto ta pa check up kay libre didto. Og may doktor masab ng atong health center.
Nito bitaw ni Ibton.
Dok,
Nganong wa masad nimo ipaibot dayon sa Manila?
Kaya wala lagi ko'y kwarta, Dok. Mahalo kong paibot og libre kay basig praktisan lang unya og ibot.
Uy, makamauna na sila. Bisan ka ng mga intern, makamauna na. Mas maayo pa gani ang intern kaya mas mag-amping na sila sa ilang lihok ug buhaton sa pasyente.
Oo ba, Dok?
Pero ang problema ani, kung ipaibot yun nimo, kinahanglan yun x-rayhan. Ug sa syudad lang ang mag-x-ray aning imong ngipon.
Ha? Sa syudad?
Unya unsa man adto tag syudad.
Wa tay kwarta, ma, uy.
Ay, mamaligya gud tag hayupan. Aron may ikagasto ta og ibot anang ngipon nimo og dili na na magsuol. Pero may giresita man tong tambal ang doktor nimo sa center, no?
Oo, ma. Pero may epekto, ma, uy. Maminaw ra mas tambal. Unya, musuol na sagpalik ang pagsakit.
Mao nga kinahanglan na gyud ng ibton sa. Ingnon tas papa nimo nga magbaligya tas atong hayupan.
Ma.
Oo, sige, ipa-x-ray ni si Sam sa syudad. Ibaligya ta lang itong atong kanding.
Kaluoy pod sa kanding nga mamaligya pa uy.
Ay, pausam din ang kanding. Ha? Nagbuhi ang bitaw ta ana para baligya. May lang na, itakipanguha mo kwarta.
Salamat pa.
Nya, karon sa among mga to syudad, aron paibot ang imong ngipon, Sam.
Uy, kumusta ka naman sa inyo, babay? Nakapaibot ka na sa imong ngipon?
Ay, napalagi day uy. Kay wa pa'y kwarta.
Diyos niya, uy! Pagdalig ayo diha, uy! Ipaibot na tayo na imong ngipon nga nagsakit kay pabalik ko sila kunog trabaho sa imong amo. Ngita nimo.
Hala, mao ba? Pero unsa man ako anday uy, nga magpaibot pa man ko sa akong wisdom tooth, Lorraine. Wa pa gyud ko makapaibot sa akong panuok o wisdom tooth nga magsige og suol ang sakit. Kay wa man ko igong kwarta para pagpaibot. Gitawgan na ba ko sa akong trabahoan sa Manila nga pabalikon ako sa trabaho? Kinahanglan na gyud kong magpaibot. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni nga nagsakit og maayo ang akong panuok o wisdom tooth, Doc? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ni magsuol og karon duha na gyud ka buwan nga nagsakit? Ikaduhang pangutana, ingon ang doktor sa Manila nga need na gyud ibton ang akong wisdom tooth kay impacted ko no. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na ba kung dili ibton? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga delikado makuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba, Dok? Dili ba sakit? Ug inig human og ibot, kinahanglan ba gyud ko mopahuway og dili pa makatrabaho? Pila man sab ka adlaw? Ikaupat nga pangutana, kung maibot na ning akong left wisdom tooth, posible pa nga madaot ang right wisdom tooth ug magsakit sab? Og tinuod ba sab nga dili ni maibot? Motakod kini sa tupad niya nga ngipon? Ikalima og katapusan, asa man ko moduol nga makales ko sa gasto sa pagpaibot ini? Karang diri ra unta sa Cebu South dapit aron dili layo sa pagbiyahe. May kaila ka bang ika-recommend ba, Doc? Ug kung naa man, mo cover ba sila og PhilHealth maskin dental? Mga pila man gyud gastuhon, Doc? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Sam.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ania na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical. Usa man ako ka psychiatrist, ako motambag sa problemang psychological, emotional, behavioral. Ug tungod lagi kay usa man ako ka drug addiction specialist, ako mo share lang ko ninyo ha. Usa ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine with my internship training in New York, USA. <laughs> Ah, Proud sa na ako accomplishment, no? So ako motambag sa mga problemang punto related sa mga ginadiling drogas. Ang inyong mga legal mga problema, problema sa real estate, mga registration, sa mga yuta, sa mga relationship, uban pang mga legal mga problema, si Atty. Eileen Bathan ang mutambag niya na. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga our wound is a very personal one. To heal, we need to forgive. Ah, malagi na. Pero usahay lagi sayon kay ni sultihon pero piting lisura buhaton, no? Kay naabli po daghang mga rason. Nya, ang bottom line ani is pride. Ha? Pride, ingon to ako amigo. You spell pride, Pride. Unsa may middle sa pride? I. So mao na yung problema kay ang I dako kayo. Sos dili matumpag ang I. Magka gubot na ning kuan, magkalitsi-litsi <laughs> atong kinabuhi, no? Okay. So ang atong magtatampo karong adlaw si Sam, 27 years old, taga Moalboal, Cebu. Maayong pagpaminaw niyo da sa Moalboal, no? Kan kay mga suking tigpaminaw diha sa Moalboal. Punto medical, actually punto dental <laughs> niya problema kay natungod man siya ang ngipon, no? So unang pangutana ni Sam, nganong nahitabo man ni nga magsakit maayo ang akong panuok or wisdom tooth, Doc? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ming magsuol og karon duha na gyud ka buwan nga nagsakit? Magyud mo daghang mga rason ni ana, Sam, no? Ako lang i-discuss unya unsa may mga hinungdan nga musakit mga atong ngipon, no? Ikaduhang pangutana, ingon ang doktor sa Manila nga need na gyud kunong ibton ang akong wisdom tooth kay impacted na kuno. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na ba gyud ay ni kung dili ibton? Depende na sa judgment call or clinical judgment sa imong attending dentist kung angay na bagong ibton, no? Sila man gyud naswito ni anag kanus ang angay o kapastahan ba lang o unsa, no? Ikatulong pangutana, may nakasulti nako nga delikado man kuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba, Dok? Ug dili ba sakit? Sakit. Namni anesthesia. Mura lang kagwa mo mamanhod lang. Ug inig human og ibot, kinahanglan ba gyud kunong mopahuway og dili pa ko makatrabaho? Pila man kaadlaw, depende sa imong trabaho. Kung dili sa bugat imong trabaho, makabalik ra gyud ka, dili man gyud na siya padag operasyon sa abdominal area nga kinahanglan gyud mo pahulay gyud kag dugay. Ang kanang sa ngipon, basta dili lang kay bugat trabaho, pwede ra. Ikaupat nga pangutana, kung maibot ang akong left nga wisdom tooth, posible ba nga Madaot sa baka kung right nga wisdom tooth, musakit ba sab og apil? Mutinuod ba nga dili na ni maibot, mutakod kini sa tupad niya nga ngipon? Tooth decay ang kinahanglan ang kuan, kung dili pa cleaning ug maayo, posible, but from left to right, maglayo-layo naman na from end to end, less ang chance, pero dili na siya ma-rule out ang possibility, no? Ako na ni discuss unya, no? Ika-lima nga pangutana, katapusan, kung muduol ko maka nga makalis ko gasto sa pag-ibot ani, asa man dapital di sa south of Cebu? <laughs> Naway dakong hospital na sa Malabuyoc. I'm sure na ay kuan diha, na ay dentist diha nga nag duty, no? May karekomendar ba ka nga doktor, dok, kung dili man makaber ba ni siya sa unsa ni siya, makaber ba sa PhilHealth, mga pila man sa kay gastuhanan? So ako lang yun ang hinahinayan og explain sa imo, Sam, no? Ang kining na ay tooth decay or toothache, <laughs> kung ano, musakit na siya kung ma-irritate ang root, ang ugat o ang surrounding sa imong ngipon. Ma-irritate ni siya, ma-infected, or ma-injured, or naa ba kay hinguno na gyud nga ngipon. So, ito may mga hinungdan, nganong masakit man na atong ngipon? Tungod kay nagupok na nila, nalata na, no? Oh, nung na uban gani diha na nay abscess formation, na nay nana katungod na infected lagi. Oh, nya na untog ka or whatever, na ay trauma, naigo ang imong baba, o nabuak ang imong ngipon mo ni mo imong hinungdan. Ang kining wisdom tooth man god, usahay nagtoothbrush na to, ma severe or ma-irritated ang skin. Now this can be the start of an infection. Mo problema na gyud na diha kung ma-infected, dili maayo ang imong oral hygiene. Uban po diha nga naay mga problema sa ngipon, kanang magtaod bitaw kang brace nya, dili kayo siya pantay or balance, na problema. So mao na nga musakit. Unsa may itong buhaton kung musakit siya? Unsa may itong buhaton musakit siya? Mo mumugmog lang ta, mo gargle lang ta og kaning kan tubig bitaw nga ininit, preferably with asin, with salt nya. Kaya kanang asin with salt man, asin with salt, <laughs> tubig with salt is disinfectant pag na siya, no? Ang uban akong ikarekomendar ka ng hydrogen peroxide, imo nang igurgol ng 3% solution. Maka-lower sa ni og possibility of inflammation and pain ng dapita. Pwede pod nimo ni Sam butangag cold compress. O kung grabe na kayo, you may take analgesic, no? Kung medyo dugay-dugay ni gyud ang pagsakit, longer than 2 days, alarming na ni siya. Labi nag naa kay hilanat or naa kay kanang pain dihang dapita, no? Ino imong abihon kay mura ka bang huyab, musakit ang imong ngipon or rather, oh, imong baba musakit, no? Kung imong opinion ang imong Ang dila imong pagawas nga mo musakit gyud siya, no? So naa tay mga dentist nga routinely mo ibot gyud og ngipon bisag infected. Naa poy uban nga mo rekomendar og imo lang <clears throat> pastahan or butangan bag crown, or ang uban ni ani mohimo og kanang root canal, no? Depende sa imong signs and symptoms nga gikuan na kay feeling of kanang dili gyud maayo ang imong paminaw sa imong ngipon, hilantan ka, murag maghubag diha, motaas ang imong blood pressure ug imong paginhawa, magkalisod ka nya, murag naa na kay dehydration, uga ng imong pamanit og kan, musakit ang imong tiyan, no? So kanang mga kung kano sa ibton ang ngipon, balikon, depende na na sa ilang desisyon ni sabay makailan akong dentist, no, si Kenta de la Torre, maayo kani ani, <laughs> Dr. Bonnie David ug si Dr. Iman Trucio. Oh, mga maayo kani sila ni mo kuan ani. So kanang inag-ibot na abay sakit, ay ako nang giingnan, inag-ibot sa dentist na man ay itusok nga anesthesia, ha? Wala na nay kuan, wala na nay ingnon ta murag mamanhod lang inagabit, dili gali ka kay balog na ibot na ba or wala pa ba. So dili na siya mutakod kung good ka og oral hygiene. Unya sa labing madaling panahon, maatiman ni sa imong dentist diha sa dapit sa inyo sa Moalboal. I'm sure na man di ko sure sa Moalboal, but I'm sure sa Malabuyoc na dakong hospital kay da dako kay nang inyong hospital sa Malabuyoc, no? Sa tanan ng mga lungsod ng Malabuyoc kasi dako kay hospital. Sa mga lungsod-lungsod lang ha, dako kay nang inyo da, do mo da. So about the PhilHealth, yes, mura kuan, dili mura, kuan gyud, covered gining basic dental care sa PhilHealth. Pero kung ari ka sa private hospital, of course you have to pay for the extra payment. Pero ari ka sa government, covered ni siya, no? Including the diagnostic laboratory procedure, oh, labi nagkatong mga dili mo apply ni Sam kay bata pa man ni siya, no? Labi na katong mga edad-edad na, mabot nag 60 years old, katong naminaw na to karon, na may mga problema sa ngipon, mga senior citizen, pwede rin mo ma-confine sa service ward o sa government hospital. But I'm not sure about the non-senior kwan like ni Sam, no? So, naay budget ani ang PhilHealth sa akong nahibalan to as far as mga 16,000 ang budget niya ani. Mapwede ka ma-confine na no more than 60, 45 days sa per year, ha, per calendar year. So kung palitan na admit ka og 20 ka adlaw lang, sunod basta kay dili ka molapas og 45 ka adlaw sa usa ka tuig, with the budget of 16,000. Mao na akong nahibal-an sa PhilHealth. So mao kana ako ikastorya sa imong problema, Sam, about sa imong ngipon. I hope nga you will improve your oral hygiene practice, no? Brush your teeth every day. Kanang dili kayo ang brush di kay mo brittle, no? Gihatag na ko si Doktora LV Lumapas nga brush. Maayo kay si Doktora LV Lumapas aning mga dental problem na. Kanang soft lamang ang iyang brush ba nga di kayo kuan kanang strong nga makadamage sa imong skin dihang dapita sa imong lagos, no, sa imong gums. Okay? So hinaot nga nakasabot ka sa akong gispikar sa imo, Sam, diha sa Moalboal. Nindot ba kayo imong mga beaches diha sa Moalboal, no? Diha sa Kawasan Falls, diha sa Badian, regards niyo diha. Og si Jake Yap diha sa Alegria, kumusta naman ka, Jake? Dugay-dugay ta <laughs> makita. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Erlyn Batan. Thank you very much for patronizing RMN programs. Nagpabilin kaming numero unong estasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.